Okay, so paano nga ba natin mapapalaki ang maliliit na itlog ng ating mga native na inahing manok? Kung inyong titignan, ito yung aking typical na inahing native na manok. Ang kanyang tayo ay mababa, manipis ang kanyang pangangatawan. Ngayon, ang aking ginawa ay pinamanadahan ko siya sa malaking tandang. Sabi ng iba ay sasu, ang sabi naman ng iba ay kaber. Yan. Ngayon, nakaproduce ako ng tatlong upgraded na mga inahin. Yan, magkakapatid yan. Ito yung una. Dilaw-dilawin siya. Yan, makikita mong mas malapad siya, no? Yan, ito yung pangalawa. Yan, magkapatid yung dalawa na yan. Magkapatid yan. Tapos, ito naman yung pangatlo nilang kapatid. Yan. Makikita natin na mas malapad sila, mas matatangkad, mas makakapal ang katawan. Kaya kung plano nyong mag-meat production, ay inyong i-upgrade ang inyong mga native sa Kabir o kaya sa Sasu. Ngayon, tignan naman natin yung kanilang itlog. Ito yung itlog ng aking inahin na native. Ito ay medyo maliit. Yan. Ngayon, ito naman yung itlog ng kanyang mga anak. Pag i-compare natin, mas malalaki yung itlog ng kanyang mga anak. Mas mabilog at mas mahaba. Yan, kaya mas marami din tayong mapagbebentahan kung ibebenta natin. Tignan naman natin yung itlog ng aking BA. Oh, halos magkasinlaki sila. Itlog ng BA at itlog ng upgraded na native sa Kabir. Kaya para makaproduce tayo ng malalaking itlog, ay ating i-cross ang ating mga native na inahin sa malalaking mga tandang at yung kanilang mga anak ay magpo-produce ng mas malalaki at mas magagandang mga itlog.